Sigurado ako na wala akong kasalanan. Kaya ako, gusto ko na muna talaga mag-enjoy ngayon. Like, kakain ako sa Samgyup. Hi! Ako si Manay Leila de Lima. Tumatakbo ako bilang nominee number six M L. Share sa mga ka-strict nyo and comment. Gustong gusto kong nakikipag-usap sa inyo. Follow para magkita-kita tayo uli sa next video.